Good morning po mga ka-people. Ngayon nga pong araw na ito ay patrabaho pa rin po namin. Maaga po kami pupunta ng bukid. Yan, maaga po kami nagigising para po mai-prepare po yung lahat. Po, after po noon, pupunta na po kami ng bukid. So ito na nga guys, pupunta po kami ng bukid para po ano, mag-asikaso po ng aming mga magtatrabaho kasi may mga ano, kailangan po kaming lutuan yung mga aming mga kinuhang mga mangyans na magtatrabaho. So yun guys, pa 2 days po namin anong ito, patrabaho. So titignan natin guys kung makakatapos po tayo ng ating pagpapaharvest yung kina Lani at saka yung sa amin po. Good morning people! Second day po guys ng patrabaho. Ayan yung ating magtatrabaho. Ayan. Abo! Busy guys na naman tayo today. At lahukan na naman tayo dito. Naku, saan natin ilagay?
Hoy, hoy, hoy. Sabi ko kanina. Hoy, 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 hindi ah.
Sino? <laughs>
Sabi ko, abay ba, para magplano.
Oh.
Hindi ah, sabi niya rin naman. Hoy, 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 sabi ko gano'n. Magpalit ka ng jacket. Umangkas ka ako sa inyo.
Dumaan kami guys ng ano, tawag dito.
I-mute mo na, umaga din
Oo. Palengke. Ang lulutuin natin ngayon guys ay ano, manok. Magtitinola tayo. Kailangan natin may pasabaw sa mga ano, sa mga magtatrabaho natin.
sa mga dayuhan natin.
First day ng ating pabilad. Tapos sila Lani ngayon ay ano, harvest ano. Sila naman pa-harvest ngayon.
Magpapa-harvest guys, hindi natin alam kung anong oras ulit ang harvester.
O kaso hindi yun nga, hindi alam. Kahapon ay ano, anong oras nagsimula sa ano?
Alauna.
Alauna no? Na dapat ay umaga pa lang nag-start na. Pero okay na din naman, natapos na.
Venus, may nagpapanood, nag-chat ako sa'yo.
Ho. Ah, may nagpapaload ho.
Oo.
Kamusta ang pagbabantay nyo, Leo? Nagpabantay kami guys kagabi, apat na tao dun sa ano, maisan kasi hindi pwedeng bantayan yun. Mananakaw yun eh pag walang nagbabantay. Ay, sige.
Pagkain lahat.
Mm.
Magbukas na lang ng Sabado.
Oo.
Kukunan ko lang yung tatlo yan kayo.
Kain lang kayo.
Itigikuha kayo ng saba.
Tulog ko ka. Okay na wa.
Ito guys yung harvester na gagamitin kina Buyit na mais mamaya. Ay, yan pala si Kuya Budong. Maaga ka ngayon, Kuya.
Nga.
Very good ka ngayon. <laughs> Mukhang natakot ka kay Buyit, ha.
Oo nga, nabulados ko buyit eh.
<laughs> Nabuladas ka ni Buyit hapon, ano?
Oo.
Tagal mo naman nga kasi, Kuya. <laughs>
Eh wala nga yung mga kasama ko eh. Ay ngayon nandito na yung mga kasama, hindi ako na magmamaga dito.
Oo. Dapat pala, binubuladas ka palagi ni Buyit, eh, ano?
Hindi, wala akong kasama kahapon, kaya
<laughs> Kaya nga, hindi, joke lang, Kuya, naintindihan naman namin.
tanghali na yung mga
Ito guys, ito yung mag-harvest kina Buyit at kinalaning maisan. Doon sa pinupuntahan po namin, doon sa dulo. Yun. Diyan na pala si Kuya Budong, Lan.
Ha?
Nandiyan na pala.
Kaya nakita ko nga kasi yung mga babae. Kita ko na.
Hoy, isa pa ha?
Ay, ha?
Ilan na nakakuha mo?
Tayo.
Doon po yung maisan nila Lani doon, yung pinupuntahan namin. Yung sa amin naman doon, konti lang eh. Konti lang yung sa amin doon.
Kunti na may babalkan pa kami, guys.
May baba. <laughs> Hoy, may malunggay, pwede yan. <laughs> Gatas talaga.
<laughs> Oh, yan guys. Kasi sabi kasi nila guys, pag may bagong anak magmalunggay. Eh, ito naman po hindi lang anak, nangangailangan lang talaga ng ano.
Ikaw din ito?
<laughs> Kami guys, hindi guys.
Mamaya maniwala yun na may ginagatas.
Joke lang guys yun kasi kailangan lagi nating maggulay sa dami po ng ating trabaho.
Tama.
Bardagulan po kami dito araw-araw. <laughs>
Kambing na. Mukhang kambing. Oy, hindi kami kambing ngayon.
Ayan.
Wala nang makuhang ano eh, gulay.
Ayan o.
Okay na to, Lan, no? Okay na to, no? Oh, ayan guys. Start na ulit tayo ng pagluluto. Sina Papa at Mama pala, nai-harvest na pala yung mais nila dito. Kinabuyit na lang. Tapos yung amin doon sa dulo. So, yun. Ay, na-miss ko guys mag ano dito, magpakain ng isda. Yun yung ginagawa ko dati dito, kaso wala na. Siguro ay matagal pa yan. Malalagyan, malilinisan ba?
ako siguro pakibig na pagdala ng kuto at saka yung kan. Pag-aantayin ko, tatanghali na naman ako. Ayun.
Ayan.
Bahala.
Maganda yung naka-harvest ka na.
Bahala na rin sa magbilad ng hunos doon.
Ano mo na lang po yung mga mangyan mamaya, nakamo sumunod ha. Yung tatlo, pag nagsimula yung harvester ha, mamumulot na muna.
For the luto tayo. Kukunin guys ng ating mga ano yung panghalo. Ito ka, ano, parang nandito yata.
O, nandyan nga, nakahiga.
Yan, yung mga panghalo at pangtulak sa mais guys. Dito kasi nilagay. Yan. Ayan. Yan yung mga ano, panghalo nyo. Asan, samahan mo, ano? Ano, ayos? Patawa-tawa sa Irino eh. <laughs> Maganda nga.
Ayos talaga to.
Maganda-ganda ngayon, ano?
Makapal eh.
Ha?
Makapal, napalibog.
Makapal. Pinagawa talaga namin yan. May pangalan yan.
Tama lang yan, yung ano, yung panghalo. Mabibigat ano?
Ano ito ano?
Oo, anim yan. Yan ata kasi importante. Ang isa ay nakay Papa. Kulang pala ano.
Yung pa isa?
Siya. <laughs> Ay, may balikan naman. Balik lang. Pwede na may pahiram. Kasi yung iba guys, pag nanghihiram, hindi binabalik. Kawawa, ano. Kami yung parang ano, kawawa din na naghahanap. Ganun. Mabigat ano, Dex?
Hindi rin.
Hindi din, magaan din? Sige. Mabait guys yung ating mga mangyan. Yan guys, yung mga mangyan natin na simulat sa pool, kasakasama na natin sa pagtatrabaho. O, tapos na kayong ano, lahat kumain?
Oh, lahat na, lahat na.
O, sige. Good luck sa pagbibirad ha, galingan nyo. <laughs> Lagi namin binibiro yan guys yung mga mangyan namin. Kailangan pakisamahan din, di ba? Kasi syempre, naghahanap buhay sila eh. Tapos sila ni naghuhugas, ako naman guys mag-i-start ng ano, ito, yung pang tinola natin para maaga tayong makatapos din. Guys, pasensya na ulit kayo sa kalat ha. Ako ay ano, magsisimula na guys mag ano, kami ni Lani para madaling matapos. Kailangan natin guys busugin yung ating magtatrabaho. Kailangan laging may pasabaw kasi nga nagbibilad sila, medyo mabigat yung kanilang trabaho ba. Yun, kailangan pakain talaga ng maayos.
Mamaya tayo bibili na ng munggo dyan, ibababad na natin.
Kaya nga, bukas no?
Oo.
Ayan guys, mag-i-start na po ako magluto.
Di ba tingnan ka nag-iipag mangyan?
Tinola ang ating, ano ngayon, papaulam mamayang tanghali. Ayan. Hello people, tayo ay magpapamerienda guys. Dito tayo nagpapabilad.
Leo nandun?
Ha?
Leo?
Oh, nagagawa sila ng ano. Kaya nagantauhan si Leo.
Sa atin.
Ay, ba't nandoon?
Pupunta nga dito bago isa pa. Sure man.
Oh, ayos ang tambayan nyo dito ah. May mga duyan din.
Okay na no.
Ha?
Magbag.
I-voice over ko na lamang po kasi nga medyo malakas po ang amihan dito sa aming pwesto ng pinagbibiladan po ng mais. So ayan guys, medyo maingay po yung amihan, hindi niyo po masyadong maririnig yung aking sinasabi dito sa aking vlog. So i-voice over ko na lang guys. So yan guys pala, yung mga mangyan na yan guys ay anim po sila na nag-aasikaso dito sa aming pinapabilad na mais. So ito pala guys ay 131 kaban. Ang natanggal po dito ay 18 kaban. Dapat ay 149. So yun. Hunos po yun yung sa harvester kung tawagin ba.
Ang ganda guys yung ating mais. Ito ay ano, tinatawag na class A. Oh, class A. Nasaan yung mga ay grabe ang ano, oh, ang amihan, oh. Kanina guys, para ako matutumba dyan nung ako'y nakamotor. Kasi sobrang lakas talaga ng hangin ba.
Ha?
Saan? Hindi pa tapos eh. Mamaya yun. Ilaladlad na dyan.
Kaya, sira na.
Ha? Kasi sira yung harvester? Paano mo nasabi? Ah, nasira. Eh pero malawak ng ano, malawak na na-harvest.
Kaya, wala.
Ay sus ko po. Magaling-galing na matapos ka agad eh. Guys, pakinig niyo po ba yung ano, yung ugong ng amihan dito? Napaka ano, malakas, may time po siya na dumarating yung amihan na malakas po siya, kaya maingay po sa aking vlog. So yan guys, ano na, i-voice over ko na lang po uli. So ito yan guys, pinakita ko sa inyo dito, yung dulo po nito ay ano na po yan, ilog na po yan. Kaya po itong kalsadang ito ay pwede pa pong pagbiladan. Siguro pag nagawa po yan, hindi na po talaga pwede dito magbilad ang mga kagaya naming mga ano, farmers ba. So ayun guys, itong mga tauhan namin ito guys, ay dati na po namin itong ano, mga nakakasama dito sa pool pa po nung kami nagsimula na magbukid. So ayan, sanay na po sila sa amin, sanay na din po kami sa kanila. Ayan, ate-ate po ang tawag nila sa akin. Mabait po yung mga galing po sila ng tribe. So yun. Loko-loko ka, Leo ha. <laughs> Sabi ni Leo, yung ano, yung ating mangyan, mahinang klase daw yung ano, ginawang panulak. Sabi niya. Ay, ang ganda ng mais ano.
Ganda eh.
Maganda, malinis ano. Walang ano, oh, malinis na malinis.
Hindi kagaya noon. Atin.
Mabusil. Oo, mabusil.
Tama pa malinaw sa magwalis.
Eh ngayon ay magandang klase talaga ang ating ano, mais.
Kaya nga ba din nagpapabantay para hindi manakaw? Baka naman tinutulugan nyo.
Hindi ah, buong gabi nga akong natulog. Sila ano nga si Sir ay.
Ha?
Sila si Sir. Sabi-sabi niya, ba't namin ayaw niyo yung bilaran?
Oh.
Ay may nakaputi ka man yun. Oh.
Oh.
Kamata.
Eh dito talaga, pag hindi mo binantayan, mananakaw talaga. Kaya ano eh.
Ako, wala ko si Sir, magkape na.
Kaya nga kumuha.
Pag may na talaga yung magpantay, huwag na.
Dito. Ay, yung tutulog-tulog ano.
Nako, mangyari na yan, pagtugtog.
Ay, wala tayong mabibinta niyan pag nanakaw yan. <laughs> Kaya nga kumuha eh. Apat na tao guys yung kinuha namin na ano, yung sa panggabi dito. Upahan pa rin po yun. Tapos papakainin, papakapihin yun. Siyempre babayadan mo yun syempre. Kasi hindi pwedeng ano dito walang magbabantay, lalo pag sa gabi mauubos yung ano, yung inaani mo. Lugi, malulugi.
Kaya,
Ha?
Baka maghanap ng babae doon eh.
Ah, may girlfriend ba yan?
wala pa nga eh. Kapun ba din doon ng mga harvest?
Ano? Nakakasagi.
Ay.
Sabi ng babae oh.
Ah, nagtatawag.
Putang ina yan.
<laughs> Naghanap pala. <laughs> Loko-loko talaga si Erino ah. <laughs> First day ng ating pagbibilad guys. First day. Kaya medyo matagal pa tayo dito. After nito, tapos ano, another saka na naman, pagsasaka na naman guys, mais po uli. Ano bang sunod nito? Third crop, second crop? Second crop ano? Ganon, second crop. Guys, yung napwestuhan po nila dito ay mayroong puno. So ayun, makakapagpahinga po sila pag gusto nila. Ayun oh. Tapos eh, gumawa-gawa sila ng duyan-duyan dito. Ayan. Diba? Doon kayo. Para presko. Kaya nga. Asan ang merienda nyo? Magmerienda na kayo. At ako'y uuwi na mamaya. Mga bago, mga 11:30. Punta na kayo doon ha. Kakain naman kayo. No?
Kaya may yan tayo.
Ha? Kulang pa ano?
Kaya kayo na pa.
Lakad na, magmerienda na kayo. Merienda na kayo.
Kami na lang.
Marunong di ba kayo magpatubig?
Oo.
Ah, di sasabihin ko sa papa na kayo ang kuhanin.
Oo. Di pa kami marunong.
Oh.
Di lang marunong ka.
Ay, asa sige. Grabe ng hangin. Yan guys, uuwi na po ako. Yan guys, dito na ako sa tindahan. Dito ako tatambay guys kasi tapos naman na kami magluto ni Larry. Ayan, maaga-aga pa, medyo ano, magpapahinga-pahinga muna tayo ng konti. Super amihan dito ngayon guys. As in, maamihan talaga. Amihan guys, naririnig niyo yung amihan? Parang ang ano, yung bagyo ba siya? Maamihan.
Tanghali. Ay, tanghali. Oo, tanghali na nga pala guys. Papakain na po tayo ng ating mga ano, magtatrabaho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, kompleto na lang ang tao mo?
Oo, 10:30 na dumating yung apat ha.
10:30?
Kakain na, hindi papakainin na ako para sabay-sabay.
Oo, sabay-sabay na.
Oo.
Di bali, 12 sila, no?
Sira naman ang sira ang harvester.
Yun nga, sabi ni, ano, okay na uli, ang harvester.
Kanina nung nagsalang ako ng kanin, sira.
Pero okay na.
Ay, bearing ngayon.
Ilalagay na natin ito lahat guys sa kanila. Papaulam natin sila.
Ilan yung kompleto yan kayo? 12 sila?
Dami naming tauhan ngayon guys. 12 po silang lahat. At dahil 6 kay Lani, 6 din ang akin. Yun.
Ulit na dumating Diyos ko.
Oh, mga nun. Kain na.
Kaya na.
Inasan pa yung iba?
Kaya na.
Oo, sabay-sabay anim ha.
Smile na, smile.
O, sige, kain.
O, ikaw mamaya magpupulot ka na ha.
Tot, kakay nga.
Nakausap na ni kuya mo si ano.
Kompleto ba kayo lahat?
Kumpleto.
Ah, sige.
Dusi nga eh.
Oo, sige, kain kayo.
Sige.
Mangan.
Ay, yung si ano pala, tao ng mama, si ano.
Sino?
Pamangan wa.
Mayroon pa, ay, may tao din sa papa?
Yor!
Ah, 13. Di ba 13 lahat ang tao? Kapag ganyan guys na ano, yung medyo tapos na yung gawain namin doon sa mga tauhan namin. Na, dito naman ako guys sa store. Pinapalitan ko si Papa kasi minsan si Papa hindi pa nakakakain kaya pinapalitan ko siya. Mga mangyan guys yung aming ano, oh, mga naggagawa. Ayan. Ginagawa nila yung mga motor nila. Iba-ibang mga mangyan guys ang pumupunta dito. Yan guys, mga ginagawa nila yung mga motor nila. Ang dami nilang gumagawa sa motor. Ah, pinagkumpulan na.
Mukhang naglilim, sabi ni Marvin.
Oh, kailangan nyo nga doon, ano, maglimot.
Ay!
So tayo guys doon sa pinapa-harvest naman.
Oh.
Si Papa ang magbabantay dito. Ayun si Papa.
220.
So yun.
Yan, 220 yan.
Tayo. Makikiraan ako bunso ha. Makikiraan ako.
Apat pala yan.
Ayun guys, makakapunta na tayo dito sa likod. Dito sa may pinapa-harvest. May tao na doon sa ano, sa motor shop tindahan. Tingnan natin yung pinapa-harvest nila ani. Tapos, meron din po kasi kami din dyan guys na ano, ipapa-harvest din. Pero hindi siya ganun kaluang na kagaya doon sa may salagan. Ayan. Nasa dulo kasi yung asa amin dyan eh. Nasa dulo pa. Naku, konti pa pala yung na-harvest. Grabe guys, ang ano oh, ang amihan. Para siyang ano, para siyang bagyong amihan. Pero wala nga lang ulan, parang ganun. Init oh, tingnan nyo guys ang init.
Nasira daw ata itong harvester guys. Kaya hindi dire-diretso yung pagpapa harvest la. Hindi pa rin?
Papakilo na daw.
<laughs> Ipapakilo na?
Ay, balita sa bayan, nagpapakilo na.
Ha? Oh. Ibig sabihin hindi pa napapaandar.
Hindi, napa-under na eh. Hindi naman nakita ang sa kung yung bearing. Yun yung binabaklas.
Ay, nako. Parang konti pa yung na-harvest, ano?
Tagal pang baklasin yun.
Nasira guys yung kanilang harvester. Ano kuya, ipapakilo na natin?
Hindi.
Pakilo na yan.
Ha?
Pakita na.
Pakilo na.
Baka na pan. Nagyap-nyap.
Magkano ang kilo? 10?
Ito lang.
<laughs> Mas binababa, ano? <laughs> Mas binababa.
Kaya kanina, hindi andar.
Binabayaran 600 sa akin, ayaw pa.
Sira ng bearing, hindi pa umandar.
Ah, ayan oh, luang pa ng harvest.
Papalit na ng bearing ito.
Nandun na si Papa. Ang amihan. Pero napaandar na nila kanina uli.
Ha?
Napaandar na uli nila, nagka-harvest na.
Naandar naman nga yung bearing. Eh kanina ayaw na umandar ni, sumasabay na rin sa bearing.
Ah, yung bearing lang. If I ever fall love again. Maaga pa naman sana yan.
Hindi ginawa.
Nagka-aberya naman.
Kahapon siya guys, kondisyon.
Kahapon, kondisyon siya dun sa amin. Dire-diretso. Bakit ngayon dito hindi? Pero, ay, pinapahakot nyo na pala yung ano nyo. May naghahakot na. Ayun oh. Ngayon pa lang, may naghahakot na din pala sa unang na-harvest. Hakot na din pala guys. Ayun oh. Kita nyo? Yun. Para may magawa na din yung mga tauhan nila Lani. Yung mga mangyan ba. Yan, naghahakot na. Luang pa yan guys oh. Ang tatangkad ng mais nila Lani. Tingnan nyo naman. Grabe oh. Galit na galit. Dahil guys, napakahaba na po ng ating vlog. Bukas ko na lang po itutuloy itong karugtong na po ng vlog na ito. Thank you so much po sa panonood. Ingat po tayong lahat. Bye-bye.